Naubusan po ng gasolina mga kaBarrio. Mag-refill tayo ng gasolina. Ayan po mga kaBarrio, meron po tayong nakita ang gagamba dito. Maliit lang po na gagamba. <laughs> Ayan, hayaan lang po natin siyang lumaki. Ayan po siya. Oh. <laughs> Diba? Meron po kaming cordon bleu. Meron tayong palabok. Siyempre, meron tayong cake. Yan, sabi, happy 10th anniversary. Meron tayong ito, agar-agar po ang tawag dito. At meron din po tayo ditong nilaga. Tapos may malamig na Coca-Cola. Oh, baka naman Coca-Cola. Good morning po sa inyo lahat mga kaBarrio. Nandito po tayo sa may bukid at maglilinis po tayo dito. I-grass cutter natin yung mga damo dito dahil sobrang ano na po, sobrang malago na po sila. At ito po sila oh. Kailangan ko pong malinisan yung ano para luminis naman po yung ano, bukid. Kahit na walang tanim. Lilinisan ko din po yung mga sagingan nila doon mamaya. May dala naman po tayong grass cutter. Yun na lang po yung panlinis natin. Ayan. Ito po yung hangganan ng bukid na ano, naposisyonan po ng tatay ko noon. Hanggang dito lang po yan sa mga tanim. Tapos yung banda doon, yung may manggahan doon, hindi na po yun kasali. At maputik po dito, oh, parang pinamamahayan ng ano, akala mo may ano, may bukal. Ayan oh, tutubig. Ayan, ito dito po banda, hindi na po amin yan. May mga tanim na mahogany. Hanggang dito lang po yung amin, hanggang doon sa may kawayanan. So titingnan natin kung paano. Tingnan natin kung paano ang mangyayari mamaya mga kaBarrio. Oo. Kasi itong mga Gmelina na po ito, Gmelina po ang tawag. Ayan. Eh, bata pa lang kami, meron na to. Hindi po sila masyadong lumaki. Ayan, yung mga to. Dati, mga bata kami, meron na to mga to eh. Ayan, tapos yan yung mga ano, mga tanim po ng tatay ko yan, mga yan, mga nyog. So ito po, lilinisan po natin yan. Tingnan natin kung kakayanan natin <laughs> mga kaBarrio. Dahil First time lang po nating mag grass cutter. Eh, mag-isa ko lang naman. So tatry po natin. Tara po, kunin po natin yung grass cutter at masimulan na natin. Kasi anong oras na? 9:30 na po ng umaga. Ayan mga kaBarrio, konti pa lang po yung nalilinisan natin mga kaBarrio. Hindi po tayo sanay ng mga ganito kaya medyo mabilis po tayo <laughs> mapagod. Pero masasanay din po tayo dyan mga kaBarrio. Konti pa lang po yung nalinisan ko. Yan pa lang po, hanggang doon lang po yun. Oh. At ano lang naman, first time po natin kasing maglinis po ng ganito, yung grass cutter po na ganito. Eh syempre naninibago pa po tayo mga kaBarrio, kaya ayan, at least, di ba? Try natin. At kaya naman po. Kung sa pag-grass cutter lang, kayang-kaya naman po yon, walang problema. Eh, ang problema lang, <laughs> mabilis tayo mapagod mga kaBarrio. Dapat talaga kailangan may ano, may practice mga kaBarrio. Wala tayong practice eh. First time natin. So tuloy na lang po natin. Wala po tayong kasama dito, tayo lang. Mga kasama lang natin dito yung mga aso lang. Yan talaga. Tapos wala pang ano, signal. Meron naman, pero konti ang signal. So tuloy po natin pag-grass cutter mga kaBarrio. Naubusan po ng gasolina mga kaBarrio. Mag-refill tayo ng gasolina.
At alas 12 na po ng tanghali mga kaBarrio at kailangan natin umuwi dahil wala naman tayong baon na pagkain. Uwi muna tayo at kain muna tayo ng tanghalian. Balik na lang tayo mamaya pagkatapos ng tanghalian. Siguro kahit na mga alauna hanggang alas 2 balik po tayo kasi hindi pa naman natin natatapos. So try natin tapusin mamaya, mamayang hapon kung kaya. At uwi po muna tayo. Tara na po. Ito mga kaBarrio, hindi pa natin natatapos. Meron pa dito. Meron pa dyan. At tatapusin na lang natin siguro sa susunod na araw, bukas, ganyan. Kung may oras pa tayo bukas, ayan. Balik tayo dito. At tapusin natin doon. Kasi may natira pa pong konti doon, no? Kasi alas 5 na po ng hapon. Eh, mabilis yung magdilim po dito. Laging masyadong madilim. Kaya uwi na po tayo. Ayan po mga kaBarrio, meron po tayong nakita ang gagamba dito. Maliit lang po na gagamba. <laughs> Ayan, hayaan lang po natin siyang lumaki. Ayan po siya. Oh. <laughs> Diba? Madaming gagamba po dati dito noon. Kaso ewan ko nga ngayon kung meron pa. Pero ito, meron akong nakita isang sample ng gagamba. Ayan po siya. Oh, di ba? Ayos. Yan po mga kaBarrio, ibang klase din po yan ng ano, ng gagamba. Ayan ho. Ayan. Yan po. Ayan. Ibang klase po yan. Ang tawag po dito sa amin, dungkog. Ayan, ang tawag po dungkog. Ewan ko kung bakit. Yan yung parang may sungay-sungay mga kaBarrio. Hindi masyadong kita. Ayan oh, parang may sungay-sungay. Tapos laging natutulog yan. Kahit napapalaban mo, laging natutulog.
Ayan. Ito mga kaBarrio, ready na tayo, uwi na tayo. At bukas na lang po ulit or sa susunod na araw na lang ulit. Kita-kita na lang po ulit tayo. At maglalakad pa po ako ng mga 15 minutes papunta po dun sa bahay. So, uwi muna tayo. Ayan mga kaBarrio, pauwi na tayo. At ito, madadaanan ulit natin yung mga, uy, may nasirang ano, may nasirang saging. Nako, kawawa naman, sayang. Ayan. Naanuhan daw po ng may nakawala daw pong alagang baka. Ayan, pinaputol. Meron pa dito. Ikadami naman. Ayan oh, may nakawalang baka, yan yung ano niya. Oh, ito pa. Ay, kasayang naman ng mga to. Malalaki na eh. Ayan pa oh. Patay tayo nito. Hanggang dun po yata, meron pa yata dun. Nasira po. Sayang. Okay, nakaka-recover na sila eh. Tapos masisira lang ng mga baka. Sayang naman. Ito may mga suhi na po sila oh. Kailangan mapalagyan ng tanong pataba. Baka naman po may mga suggestion kayo dyan kung anong klase ng pataba ang pwede nating ilagay mga kaBarrio. Para mas lalo silang ano, maging malusog at mabilis lumaki. Para makapag-harvest tayo. Mga kamuting kahoy, may mga laman na kaya to. Ayan po, pwede nang pang ano to sa bagong taon, no? No? Kasabakik. Eh kung may laman. Ayan. Tara na po. At palubog na talaga yung araw. Eh mabilis pa man ding magdilim po dito. Eh, wala po akong dalang flashlight. Ang dilim pa man din ng dadaanan. Maputik pa. So kailangan nating umalis na maaga para makauwi din tayo maaga. So ingat po kayo mga kaBarrio. At Happy New Year po sa inyo. Ilang tulog na lang po. Happy New Year po sa inyo.
Ayaw ko
Doon muna kayo ng korke. <laughs> Magandang araw po mga kaBarrio. Ngayong araw po ay aming anniversary ni Mrs. 10th anniversary po namin at naghanda kami ng konting salo-salo para sa aming lahat dito sa ano, sa compound. Ayan. Ang mga ano po namin handa ito. Meron po kaming cordon bleu. Meron tayong Palabok. Siyempre, meron tayong cake. Yan, sabi, happy 10th anniversary. Meron tayong, ito, agar-agar po ang tawag dito. At meron din po tayo ditong nilaga. Tapos, may malamig na Coca-Cola. Oh, baka naman Coca-Cola. Ayan, at kakain na po kami. Kakain na kami. Ayan, kami po. Si Mrs. medyo nahihiya pang magpakita sa camera. At happy anniversary po sa amin. Ayan. 10th anniversary po tayo.
Dipin ka!
Meron yan. Oh. Ayan, so kain po muna tayo mga kaBarrio. Kain po tayo. Ayan. Ingat po kayo palagi.